You blow my mind. I don't know if you know yet. I've tried some time, and I'm dying to tell you. You blow my mind. I don't know if you know yet. I've realized, and I'm dying to tell you.
Hello. Grabe, ang ganda dito.
Then, this is the ugong. Rocks na nanggaling sa ceiling is stalactite. Yung nasa ground, yun yung stalagmite na tinatawag natin. Pag nag-connect, that is uh, we call column.
Mm.
This is a uh, hollow inside po, kaya po siya may tunog.
Pag nagdugtong sila.
Yan ah.
Ah.
Hmm, okey.
Uh, pwede nyo try i...
Ay, oo nga. Eto may
Mas malakas yung isa.
Dahil
Po. Yan, may mga parts ng rocks na na-stop na yung pag-grow, na-dry na siya. Before may mga pumasok dito at uh, hinawakan niya, na-contaminate na po ng acid ng tao. Kaya po, nakasuot po tayo ng hand gloves para
Hmm.
Ah.
protection po ng bato,
Ah.
para ano, hindi makontaminate ng acid.
Ah, if ever
Ah.
Yes po.
mapahawak ka.
Protection din ng kamay natin, ma'am, if may makatouch tayo dyan na may mga dark rock po.
Hmm.
Pwede kayo mag-capture ha. Ito ma'am, maganda yung tunnel na to.
Oo nga. Pwede ba?
Opo.
Makikita ba sa picture yan?
Yes, ma'am. Set natin yung flash.
Hmm.
Ako po.
Ah, oo nga.
I-flash on mo na lang, ma'am, para mas maganda. Yung natural ano niya.
Ay, may flash ba yun? Ako di ko maka-flash yun.
Flash na lang po for your eyes only.
Dito ka, dito ka, dito ka.
Dito, dito.
Calcium calcite or, or calcium carbonate.
Ayun.
Look po sa kabilang side, sa taas, sa left Side.
You blow my mind. I don't know if you know yet. I've tried some time, and I'm dying to tell you. You blow my mind. I don't know if you know yet.
Ay,
I've realized, and I'm dying to tell you. You blow my mind.
Eksena rin eh.
Hello, kuya.
May taga-Binit po yun.
Hmm.
Sa
Anong sumakop dito? Ah, Amerikano dati? Japanese?
Japanese, sir, diba? Nung, nung World War Two.
Japanese occupation.
Ang World War Two, han, Japanese na.
Oo, Japanese.
Meron din kasing ano, Amerikano, di ba?
Hindi, okay pa sila nung
Yung,
Sa Manila kasi di ba may ano, Battle of
American.
hmm.
Manila.
Halos ka ano niyan, sir. Kung nakapunta po kayo, kung napunta na ninyo yung sa may katedral, yan, dyan noon yung parang pag nag, ano sila, yung maglaban, nandun yung mga boat, tapos may tunnel na yung pinagtaguan na doon sila sumusuot.
Kasabayan. Hmm? Be, ang taas ng puno, oh.
May mas matataas pa yan dyan, sir.
Oh?
Opo. Yung halaman sa taas ng bato, yan din po tinatawag silang natural bonsai. Kahit anong puno po yan dyan. Dahil po, ah, hindi na lumalaki ng gusto.
Ang alin po?
Yung mga puno na nandiyan sa taas ng bato.
Ah.
Kumbaga, nasa hundred years na rin sila na nandyan. Pero ganun lang kalaki dahil nga po wala masyadong... Wala.
Dito, dito nakatihi. Oh, sama ka sa kanya.
Sige ma'am, sir, picture-picture muna yung iba. Balikan po namin kanya-kanyang
Apo, sige. Ayan, no?
Ay.
Ganyan. Upo ka dun, no? Iya, dito pwede mo. Kaya dito, oh. Ayan, oh. Ako, te. Ayan na, may tumutulong na. Ito sa kanina. One, two, three, go. Ano?
Press na i-push yung bahaging ito. Yan po kaya bakit siya nahati.
Hmm.
Ah.
That is sa Plaza Miranda po na without bombing po, pero nahati yung bato.
Mm. Oo nga.
See, I love nature.
Ah, I say I love you, nature.
Hindi ako kasya dyan, Han.
And head.
Han, yung ano mo.
And pati yung metal rock din po.
I love nature.
Yeah. Try to knock it, sir.
This is metal rock?
Sorry, hindi ko, hindi, I love nature na sabi ko.
Kailangan.
Akin na to. Ay, ang ganda. I love nature, pero hindi, hindi, hindi nakapasok eh. <laughs>
Yan, sir.
Ako yung smile ah.
Pansin yung yung at saka yung
Two, three.
Ayan guys, oh. Nakikita nyo to. Diba? Sobrang ganda dito guys. Yung experience na mararamdaman mo pag nagpunta ka dito.
Sir, tingin. Look, look, look. Sir. Rainwater po, tapos na-stuck siya sa mga parts ng bato na yan, mga ganun.
Ah. Ayun oh, may tubig oh. Ayun yung ano oh.
Pero siya
Yung crater na ano.
Ay, oo nga, meron siyang ano, crystal crystal. Ito pong nasa gilid, tayo ba ito ng ano?
Yes po. Bats or ano, yung swallow bird. Paggabi kasi sir, dyan sila sa taas.
I'm so sorry, napansin ko lang.
Sa lahat.
Ma'am, last foot dito ma'am, sa corner.
Ma'am, lingon muna, ma'am. Lingon, ma'am. Lingon.
Lingon ka daw.
Ma'am, lingon po.
Yun.
Ay, Iman. Ay,
Ma'am, last one po, ma'am. Lingon, ma'am. Tingin.
Madulas ma'am. Gusto mo barefoot?
Ba't ka kasi nauna?
Pwede naman.
Sige ma'am, dapat na ito na lang yung sandals.
Ayan, guys,
Ito si sir ang ano.
Sige, ako muna po.
Merong harness, and then yung harness, hihilahin to.
Sir, tingin muna po.
Tingin muna dun sir ah.
Wait lang po.
Isang hakbang.
Okay.
Pataas.
One, two, sir.
Red! Climbing!
Kaya lang walang picture.
Slowly but surely, ma'am. Left foot dito, ma'am. Kunti pa
Kapag naka-gloves.
Be, sorry.
Ma'am, lingon muna, ma'am.
Hindi na ano ng gloves.
Iuwi mo yan, kuya.
Ha?
Iuwi mo.
Ma'am, last one po, ma'am.
Labas yung thumb finger mo, sir.
Last one.
Thumb finger, labas mo yan.
Yan.
Nandiyan ka na sa taas. Ayun, go. Kasama na si kuya.
Aray, mama.
Okay.
Next po.
Okay.
Ay, wala pa.
Ma'am, holding hands na tayo. Kaliwa. Tayo.
Next po, ma'am.
Na lang.
Feeling ko ako na.
Sige po, kayo na po.
Walang video si ma'am.
Etong ano, yung dalawang sir kapag sumama.
Pakita nyo nga sir, jump shot kayo sir. Habang picturean.
Gumaganyan ka pa.
Oo, okay ma'am, excuse ha.
Hindi, may good support naman si kuya eh.
Sir, dito po kaliwang kamay. Ito po yung kanan. Tapos sa gilid kay sir, dito yung kaliwang kamay. Sa gilid. Oo, di ba? Survive sir.
Sana'y kumapit ang nasa unahan.
Hintayin ako dyan, sir, sa taas, ah.
Okay po.
Asan na si Iman? Kaya gusto ko na magpaay.
Sige, ma'am.
Ay, ganda ng view.
Baka makauwi sa akong ganito eh.
Kaya mali yung masita yun, ma'am.
Kaya nga eh.
Isipin mo ganito buhay dati ng mga ikakweba, no?
Sa papasok eh. Sa maliit na butas na yun.
Yan ang tanong ko, ma'am.
May this way, may maliit mo.
Ha?
May this way, may maliit mo.
Sir, may case talaga na hindi pumasok talaga ito malaki.
Dadaan. I-video mo na yung this way.
Kung nakita niyo po yung driver niyo.
Oo, grabe. Ang ganda ng lugar.
Ito yung dadaanan. Asan yung maliit na dadaanan? Ah, ito.
Yung dinaan natin, ma'am, na exit. Oh,
Ito.
talagang ano.
Hindi.
Ay, dito pala, anay, oh.
Ito madulas to ah. Tapos nakapag-tour din ako dito, foreign, kasi malaki talaga mga foreign.
Huwag na tayo.
Mm.
Nakalusot kami dito pero hindi na kami kumasya dyan.
So, ano nangyari po?
Balik na naman kami sa baba, pahirapan palabas.
Kasi ang laki ng butas.
Ah, so hindi na kayo nagtuloy.
Isang way na yan dyan.
Hindi, other option, other way.
Pili lang pala.
Yan, dito sa ganyan.
Ito yung dadaanan nyo.
Rock climbing ano na siya.
Yung ganito.
Ay, mahirap kasi pag ano, pag
Ito na.
That is a chimney point, para siyang
malaki.
Evening, everything is connected to everything
chimney. Paside kayo dyan.
Mapachayad-side daw, han.
else.
Pag malaki yung tummy, inhale.
Iman, inin.
Okay siya, okay.
Ah.
Nawala, nawala.
Ay, siyempre, mga ganyan lang tayo
Grabe ang sikip. Ah.
Ay, sobra pala eh.
natin. Ewan.
Hani, yung, yung si...
How about this way?
Ay, yung ulo ko hindi kakasya.
Ayan sir, kami, kami nag-explore yan. Wala kami dyan.
Han, kasya yan.
Ah, bababa ka.
Yung siko mo, iano mo dyan sa magkabilaan.
Bababa mo yung ulo mo ng konti.
Ano yun?
Baka hindi pumasok dito.
O yung bato nakahangin lang.
Nakakalusot ka man. Kala ko babalik ka na.
Ka rin yan. Laki laki ng tiyan ko rin.
Sa ating lang eh.
Mahirap lang. Akitin.
Pahinga muna, sir.
Okay.
O, pahinga daw.
Pahinga muna.
Buti naman. Kaya naman.
Nakaraan kasi may guest din ako dito, nag-aapura. Ma'am, pahinga tayo. Pagkarating hindi dyan nangipos na. Grabe ng hinga. Kaya bawat ako pag ako pabato station, pinapahinga ko para mas maka, ano tayo.
Wow.
Ang galing kapag talaga.
Yung tunnel kanina, sir, na nandun, sinasabi ko, dyan yung lagusan. Yan, may iba kaming bisita na pag gusto mag-explore.
Hmm.
Mm.
Yan.
Marunungan, willing magapang, willing mag-take ng mahabang oras.
Let's go.
Go po.
Ito.
Anang.
two, three, four, five, six, seven, eight.
Kasi nagagawa ko ng adventure. Bukod sa nag-underground tour, mag-underground.
Uy, ang ganda ng view.
Kailangan na talaga may hawak na. Takot ako sa malalim.
Huwag lang pong lilingon sa baba. Diretso na lang.
Ito na yung pinaka view deck nila. Yan. Hiningal ako dun. Superman position. Yan. Ito kayo mag ano, zipline. Pabalik dun sa baba.
Kuya, ang Bangko mo?
Oh.
Eh ano, babae, lalaki ng anak mo?
Yan guys, oh.
Kalabaw mo?
Lalaki.
Kita niyo yung ganda?
Oh, wag mo ako ano ha, mausapan tayo.
Grabe.
Lalaki yun.
Ang ganda.
Kala ko babae.
May usap. May usapan tayo pag babae, bilihin ko.
Oh.
Good morning po.
Dito daw, dito daw.
Doon po kayo muna sa ano.
Good morning.
Dalawa ang ano yan ang iling kasarian. Kita ng ganyan.
Mau mag-ayos ka. Usapin, usapin. Parang anak, usapan na natin pag
Wait, di pa tapos. Meron pa pababa.
Meron pang ano.
Yes, I survive Ugong Rock Adventures, Palawan. Ayan guys, oh. Di ba? Ang ganda. Whew.
Ah.
Lahat po kayo ay sitting, di ba?
Opo.
Sino na nga po ang hindi nagde-decide?
Sir, hanapin ko muna yung page mo, sir. Hanapin ko muna yung page mo. Ito. Pasikatin mo natin si sir.
Hindi, diretso lang yung tingin mo. Huwag kang titingin sa baba. Yun naman yung sekreto. Enjoy mo.
Yun nga yung enjoy mo, yung tumingin sa baba eh.
Ito po, right foot po.
Yung mata mo,
Hindi, wala, walang view sa baba.
Huwag masyado sa ilalim.
Nasa ganun, no?
Ito po. Yan.
Alam ko pwede na walang glasses, pero ay, kailangan.
Si, si, si sir lang kailangan. Hindi po. Sunod na po kasi siya mag-isip ng drone pagkarating niya doon.
Ay, okay.
I-design na sing pa.
Ha? Ha? As. Ito.
Down muna, sir.
Hindi naka-Superman si Kuya.
Salamin yun, sir. Pwede nyo suotin, sir. Baka mahulog, sir.
Han, lagay mo dyan.
Superman siya.
Pagkarating mo, sir, kaway ka doon sa may dulo, sir, pag rinig na yung video mo.
Sir, ah. Sir, eh, sabit na lang.
Yan, tingin ko sa malayo.
Sisigaw na lang to si ma'am.
Bigla akong kinabahan bigla.
Kayang-kaya, sir.
May camera siya.
Ay, ayun.
Oh, sarap! Yan! Oy, sumigaw kasi ako kaya ano, hindi nagsunuran yung mga ano kasi may mga daga kasi sa baga yun.
My God. Iba tuloy.
Ako may kasalanan, dapat pala tumahimik na lang ako. Eh, na, nabigla ako eh. Pa-
Katawan po si no?
Dalay na lang doon yung picture. Sir, ito po yung picture niyo po, ha?
Doon na lang daw po.
Gusto niyo makita yung picture niyo dyan sa landing?
Ayan, kunin ko yan.
Pili kayo, sir.
One, two, three.
Four, five.
Yun na una. Ayun guys, oh. After ng drone, may makikita kayo magpiprint ng picture. Mura lang naman siya.
Kung may Android pesos.
Eh, okay lang naman eh.
Hindi ko kaya.
Si Jiman, ba't di nag-ano?
Eh di mas lalo na nang, ano, nanginginig si kuya, nanginig na rin siya. Na, nakita ka namin nanginginig ka. Kaya natakot kami na rin.
Ikaw pala ang dahilan eh. Ikaw pala yung dahilan na nanginginig kaya ayaw na rin nila. Wala, dinaga. Ikaw pala ang dahilan kaya pala ayaw ng tatlo. Akala ko ako.
Tagal niya! Kasi sabi ko, ala, ano yun?
Isa lang. Oo.
Hindi, dalawa lang. Tapos,
Yon guys, after na exciting part na nangyari ngayong umaga, next namin is kakain. Isa sa mga ano, mga kasama sa tour pag kinuha mo yung ano, yung underground river. Ito yung buffet nila. Eat all you can. Yan. Parang kami na naman yung nauna.
Ma'am and sir, table one.
Yeah. Thank you po.
Natin dyan.
Thank you. Thank you po.
Dito tayo, table one tayo. Tapos buffet na tayo.
Nauna tayo. Okay. After kumain, pwede kayo pumunta dito sa forest park nila. Makikita niyo yan. Ang laki ng puno. Grabe. Guys, puro makikita mo dito, puro halaman. Kaya sobrang lamig dito sa area na to. Ayan.
So, pwede tayong pumunta sa taas. Check natin. Akyat tayo sa taas. Medyo ingat-ingat lang dahil ay, wala nang daanan. Hindi na siya pwede. Balik. At dito rin matatagpuan ang one hundred year old Dao tree. Okay, puntahan natin.
Ito kami yung kasama ko eh.
Asa na kaya yun? one hundred years old. Check natin. Oh, ito na. There is no Wi-Fi in the forest, but I promise you will be find a better connection. Wow. Galing.
Grabe man, ang laki. Anong puno?
Han! May ahas oh.
Saan?
Ayun oh, sa puno.
Saan?
Feeling ko ito yung one hundred year old.
Man, ahas!
Ayun oh.
Nakita na, ayun o.
Hayop ka!
Ayun o.
Isip ko talaga.
Ahas. <laughs>
Ito ang laki oh.
Grabe. Ang laki nito. one hundred years old.
Be, picturean!
Panalo.
Di was, di o.
Panalo.
Si post agad. Uy, ang laki ng puno, be.
Grabe.
Be. Di ka na rito, ang tagal
Wow.
Akin na yung phone.
The best.
mo.
Akin na yung phone.
Ano, tingnan mo yung ano, ugat niya. Ang laki.
O, eh, Trisha, ibulong mo na lahat ng drama mo. Dali. Iman, bulong na.
<laughs>
Grabe, tingnan mo, be. Nasa ano lang tayo, be.
Draconta, Dracontomelon dao.
Grabe, dito pala matatagpuan to.
Ah, it's a Pacific walnut tree or Arbus pheasant tree.
Be, ang ingay mo.
Primary or secondary evergreen or semi-deciduous.
May sulit.
Ayan yung age ng one hundred and
one hundred years above.
Tingnan mo si Cheyenne, tingnan mo. Ugat pa lang siya, si Trisha.
Trisha, may picture lang kita sa mga ugat-ugat.
Ganyan siya kalaki. Kasi dapat
O, Iman, huwag ka na magsalita. And one, two, three, four.